Noong ika-9 ng Setyembre, ginanap ang Exhibit Bulacan Costume Competition sa Robinsons Place, Malolos. Tampok ang makukulay at malikhaing kasuotan na hango sa mayamang kultura, kasaysayan at tradisyon ng Bulacan. Layo ng exhibit na maipakita ang husay at talento ng mga kalahok sa larangan ng disenyo at malikhaing sining, kasabay ang pagpapanatili at pagpapayaman ng mga katutubong pagkakakilanlan ng lalawigan. Matapos ang matagumpay na exhibit, isinagawa naman ang awarding ceremony noong ika-13 ng Setyembre, kasabay ng masiglang indakan sa kalye kung saan pinarangalan ang mga nagwagi at lalong pinatingkad ang selebrasyon ng makulay na kultura ng Bulacan.
Pulilan lumuluhod na kalabaw, Plaridel kabayong nag-uunahan, Bocaue, pagodang lulutang-lutang. Paombong sasahan ng kayamanan, Guiguinto halamanan ng lalawigan, Obando sa yaman ng kahilingan.
Maraming maraming salamat po sa oportunidad na ibinigay niyo sa mga designers. Sana po mapagyabong pa lalo ang ating craft at makapag-discover pa ng mga bagong designers na magiging world class.
Kaisa niyo po ako sa pagpapalaganap ng kaalaman sa sining, kultura, turismo, and history ng mga probinsya. Sana mapagpatuloy po yung magandang layunin ng mga ganitong proyekto.
Kalumpit dumaong ang Kristyanismo, Marilao dambana ng kalwalhatian, Malolos duyan.